Pwede makapangayog tubig sa imo ha? Ha? Pwede ta makapangayog tubig? Kuha mo ko kayo.
Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga kantresin? Magandang hapon po sa inyong lahat, no? Ghost Hunter 18 po, no, muling nagbabalik, no? So ngayong hapon na to, eh, magbabak sakali tayo, no? Hapon na talaga tayo makapag-explore kasi eh, maulan talaga, no? Ayaw na natin na mano yung ano, baka masira pa yung cellphone natin. So hapon lang tayo. Pero ano na siguro yung gawin natin ngayon, kumbaga parang ipapatrolya lang po natin, no? Babalikan po natin dun sa ano, yung baryo po ng mga aswang, yung napasok natin. So ngayon, medyo saba yung paligid, maingay kasi sa sapa tayo, hindi na tayo dun sa yung bang sa tuktok talaga dadaan, no? Dito tayo sa sapa, no? Kasi kung nakita nyo po yung ano, huli nating upload, no, yung papauwi tayo, inabangan tayo, no? Tapos may ano talaga tayo, muntikan na tayo dun. Yun, yung kubo na yun, subukan natin ano, balikan, no, yung kubo na yun. So sana hindi tayo gabihin masyado. Kumbaga ano lang natin, no, i-surveillance lang po natin, no, yung area. Hindi talaga tayo ano ba yung kasi bihira yung ano, kapos na tayo sa oras, no, baka gabihin tayo ng husto. So ang gawin natin, i-ano lang muna natin, surveillance muna natin. Pagkatapos kung ano yung ano natin doon, no, babalikan natin ng araw para yun, makapagmanman tayo ng todo. So ngayon, pipilitin natin na makaabot doon, no? So medyo ano na lang, no, kasi nandito na tayo sa gilid ng sapa, no? Dito na lang po tayo nag ano talaga kasi Ano na to, wala nang ano dito, wala na bang kabahay-bahayan, no? Bihira na lang. So yung mga kubo-kubo na lang ang meron. Hindi pa natin masyadong makikita, no? So ano na lang natin, yung bang baka may mga kubo pa na pinagkutahan nila na hindi pa natin nakikita. So yun po yung ano natin, no? Subukan, no? So may ano kasi dyan na sabi gamutin. So ganito yan. Pag kaya, no, yun naman talaga yung ginagawa natin, gawain natin. Pero kapag ano na, palagi na po tayong na ano tayo, na isahan, kaya ginagawa natin, inunahan lang po natin yan, no? So yun. At kung makaya, hindi man laban, hindi tayo delikado, hindi ba tayo maging peligro. So yun, gagawin natin. Pero expected na po yan na hindi natin dadalhin, no, hindi na natin dadalhin talaga, no. Yung kupkupin, hindi na. Paano na natin siya, no? Ano yung tawag natin? Palayain natin siya, siya na po yung bahala mag-decide, no, sa sarili niya, no? Kasi kung gusto niyang magbago, siya na po yun, paalisin natin, no? Hindi natin yan, no? Pero ginaano pa rin natin yun, binibigyan ng protection para yun maging safety siya. So tulad ng ano kasi, yung simulang-simula na napasok natin yung kubo, no, ano, yung baryo ng mga aswang is may isa tayong babae na nadakip, nahuli, tapos ginamot natin, muntikan pa tayong madali, no, kasi ang akala natin ay nagbago na. So mga karanasan po yan na hindi natin pwede ano, kumbaga mga leksyon po. So yun, sana po naintindihan natin lahat at sana po maging masaya po tayo or yun sa bawat panonood ng video. Sana po ay hindi nyo po i-skip yung ads kasi dyan lang po talaga ako kumikita, no. So sana sa ads lang po talaga tayo, no, makaipon-ipon ng kaunti-kaunti. At yun, maraming salamat po talaga sa inyong lahat, no, sa inyong walang sawang pagsuporta. So ngayong hapon na to, samahan niyo po ako na imanmanan po ang lugar ng mga aswang. So yan guys, no? Dito tayo, mag-umpisa tayo na magmanman dito kasi napakasukal na dito. Ito hindi ko pa ito narating, no. Yung ano, yung sa may kubo na nakita natin, yung huli sa baba yata yun o saan ba yun, no? So ito hindi ko pa ito narating, oh. Ngayon pa lang ako nakaano dito. So subukan lang natin talaga magmanman, no? At Wala. Pag dumilim na, standby tayo, no? Standby talaga tayo. Basta ang gawin natin ngayon, standby lang tayo, standby. Hindi lang tayo ano talaga. Pero kapag may makuha tayo na parang ebidensya na isa silang aswang, eh yun na, action tayo, no? Pero siyempre, nakamalay na yan sila kasi unti-unti na nawala ang kanilang kasama. So baka naghihiwalay-hiwalay sila o nagkanya-kanya sila, no? Kaya ingat tayo, no? Baka may makasalubong tayong isa. Hindi ka pa akong namumumo. Ano kaya yun? Patuloy tayo, mag-ingat lang po talaga tayo. Parang may hawan-hawan sa bandang ibabaw, ah. May hawan-hawan doon sa bandang ibabaw. <coughs> Basta man lang tayong, uy. Parang may ano sa bandang ibabaw, no? May nahahawan. Yun, yun ito sa bandang itaas. So, parang may nahahawan talaga. Tuloy tayo.
Yun. May kubo sa itaas. Kubo sa itaas, mga kahunter. Saan na yan? Yan. Pumasok. Kika. Akyatin natin. Pumapasok siya sa loob. Na, gumalaw.
Uy. Saan na ba yun? Sa loob. Wala dito. Look. Dito lang yan kanina. Saan kaya napunta yun? Uy. Wala. Biglang nawala mga kanter. Diyan lang yan. Uy. Ano yun? Look. Uy.
Ano gagawin natin dito? Hindi na kailangan na magtago tayo. Tapos, pagmasdan lang talaga natin ang kanyang ginagawa. Uy. Confirm to. Isa tong aswang. Malapit ang kakagat ng dilim. Kaya ganito na sila. Kaya mapilitan tayo dito. Pero gawa natin ng paraan to. Kinakailangan na maisalba natin ito. Kung kaya pang maisalba. Lapitan ko po ito. Tapos, makahanap tayo ng paraan. Lako.
Gagawin natin dito. Bumalik siya sa loob. Ito yung pagkakataon natin. Makalapit tayo sa kanyang kubo. Yan, nasa loob na. Nasa sa loob, mga kanter. Ano natin dito? Mag-aayo tayo. Ayo. Ganunin natin. Pero, gawin natin. Kailangan i-open natin ito. Taga-amo dito. Kung sino reaction natin, kasi natin kung sino siya hindi. Tapos, naka-open na yan. Magkunwari tayo. Nahihingi tayo ng tubig. Tingnan natin ang kanyang reaction kasi hindi natin, kahit nakikita natin ang kanina na para siyang nagre-ritual. Pero hindi pa rin natin yan konfirmado na isa siyang aswang. No? Kasi ngayon ko lang po talaga napuntahan itong kubo na to. No? Yung isang kubo na naano ko kanina, nasa baba pa yata yun. Ha? Ito. Ano ko ito. Kaya simulan ko na. Ayo. Ay, uy, la. Ayo. Tago tayo. Ayo. May kakaiba sa kanya.
Lalabas tayo. Ayo, pwede mangayog tubig? Ha? Pwede mangayog tubig? Ha? Kakoy aswang talaga ito. Pwede makapangayog tubig sa imo ha? Ha? Pwede ta makapangayog tubig? Uhaw man ko kayo. Isa ka ng aswang. Di ka.